Jed, ilang minuto na lang, meron pa bang humahabol dyan sa lugar mo, Sampaloc, Manila para bumoto?
Magandang hapon, June. Less than 1 hour and 15 minutes na nga lang bago magsara o matapos itong 2025 midterm elections at marami pa ring mga botante dito sa Dr. Alejandro Albert Elementary School sa Sampaloc, Maynila ang patuloy na humahabol para makaboto ngayong araw. Maagang bumoto ngayong araw ang senior citizen na si Dante Cipriano. Mula siya sa Tondo, Maynila at kahit may edad na ay pinili pa rin bumoto ngayong 2025 midterm elections. Sa kanyang pagboto ngayong araw, umaasa siyang magdadala ng bagong simula ang kanyang mga piniling kandidato.
Sawa na ako sa matatagal na eh. Bago naman binoto ko. Para mabago naman.
Hindi na rin kumbinsido si Mirasol Estuita sa mga dati nang nakaupo. Para sa kanya, ang bagong mukha sa politika ang maaaring magbigay ng pag-asa.
Paninibago. Kailangan palitan naman ang mga lumang trapo. Yun ang ano ko.
Samantala, bitbit naman ni Mariel Villanueva ang pananaw ng kabataan at umaasa siyang ang susunod na leader ay may konkretong plano para sa mas nakararami.
Kailangan na ng pagbabago. Kailangan natin ng mga bagong, yung mga totoong leader, yung may mga magagandang plataforma na para sa mga kabataan, ganon. Para hindi lang sa kabataan, pero para sa lahat din.
Alas 5 pa lang ng madaling araw ay nagbukas na ang mga voting center para sa early voting hours na nakalaan sa priority group na senior citizens, person with disability at mga buntis. Pagsapit naman ng alas 7 ng umaga ay nagsimula na ring bumoto ang mga regular voters sa bawat area. Sa dami ng botante, ilan sa mga ito ang nakaranas ng pagkaabala sa kanilang pagboto. May ilang hindi makita ang kanilang presinto o kaya naman pangalan mismo nila ay no record sa nasabing voting center o precinct. Samantala, sa Rosauro Almario Elementary School sa Tondo, Maynila, hinaing ng ilang botante ang init at siksikan sa lugar. Paliwanag naman ng overall DepEd Supervising Officer ng paaralan na si Graciano Budoy Jr., kulang sila sa manpower kaya natatagalan silang maasikaso ang ilang botante.
Marami kaming inaasahang support staff na galing sa COMELEC, hindi po nakarating. Kaya ang naghahatid lamang sa taas ng mga balot, akyat baba, ay kaunti lang.
Ngunit sa kabila ng kakulangan sa staff ay wala naman aniyang nasirang makina sa panahon ng botohan. Samantala dito sa Dr. Alejandro Albert Elementary School, maayos ang pila sa mga voting precinct, ngunit ang ilang makina ay nakaranas ng pagbagal kasabay ng botohan. Ayon kay Overall DepEd Supervising Officer Odeso ng paaralan na si Maria Cereza Amparo Maguyon.
Ang nagiging problem ng mga ano namin, mga electoral boards is that yung machines minsan naghahang, nag-stuck up siya. Kailangan yung ballot, tuyo na yung ink bago nila i-feed dun sa machine. And minsan nagkakaproblema na matagal bago lumabas yung receipt. Pero nandyan naman ang mga Desotec. They are ready, kaya medyo na-address agad.
June, nasa isang oras na nga lang bago nga matapos yung 2025 midterm elections at makikita dito sa aking likuran na marami pa ring mga botante ang nakapila dito sa Dr. Alejandro Albert Elementary School. Sila yung mga botante na humahabol na makaboto ngayong araw at ayon sa pamunuan ng paaralan ay magbubukas o bukas yung kanilang paaralan hanggang saktong alas 7 ng gabi para doon sa mga nagbabalak pang humabol hanggang mamaya.